This is it, pansit. Mao na gyud ang pinakahihintay nga gihulat, mga paps. Wa nay laing adlaw paabuton, mao na gyud ni ang pagpanganak ni Maymay sa among baby, mga paps. Unsa pa may atong gihulat, tanaw uban ko ninyong i-welcome sa world si baby, mga paps. Mga paps, mayong adlaw din yung tanan diha, mga paps, no. Simi na dili gyud ni akong voice over, mga paps, kay daghan kay kong giuna gipanghanay nga mga angay prosesuhon, mga paps. Nya karon nakaatol na jud ko, aw ato na ning bigwasan ning voice over, istoryahan tane. Mao din ning hitabo, mga paps, ang adlaw sa kapanganakan sa among anak nga babae ni Maymay, mga paps. Petsa twenty-two gyud unta ang expected date sa kapanganakan ani ni Maymay, mga paps, pero kasagaran gyud maistorya basta panganay pwede mo one week advance, pwede pud mo one week delay. January twenty-two gyud unta ang due date ni Maymay, mga paps, pero base sa mga istorya gyud nila, basta panganay pwede kay mo one week advance, pwede pud mo one week delay. Last check up na mo adto sa among doktor, mga paps, is five centimeters na daw human og I A niya. Ingon siya nga pwede na ni anytime or mga ugma or the day after tomorrow, pero naabtan og mga one week, mga paps, gikan sa amo ang pagpa-prenatal check up, wala pa man gyud mo bati si Maymay. So mao to, mga paps, nahitabo nga ingon siya nga paabtan og twenty-four, kung di gihapon ka magsakit, pa-admit na lang dito sa hospital kay ato nang i-endorse. Mao na ning hitabo, ah, mga paps. Matay, mga paps, dili gyud po dahil lali, mga paps, nga ni bitaw magahulat bitaw ta nga na atong pares bitaw sa hospital na, mga paps, kani ana nga padung na magalibor. Sa tinuod lang gyud, mga paps, anang adlaw, mga paps, gikan ko og third shift duty, mga paps, pero wa gyud ko batia og duka kay akong hunahuna naarang Maymay. Galingkod ra gyud ko sa waiting area, mga paps, uban ang mama ni Maymay og si Pukang until such time bitaw nga gitawag na gyud ako ngalan, mga paps, nga kinsa tong kuan ni Viernes kanang kanang gaatang lagi kuno, mga paps. So mao to nahibarog dayon ko. Mura jud kog naibtag tunok, mga paps, kay additional instruction na ingon nga pagdala og gamit na lang didto na, mga paps. Didto gyud ko murag nahupay akong pamati. Dali-dali din kong nisaka didto sa may delivery room, mga paps, hantod mao jud akong pagkakita sa amo ang bata ni Maymay, mga paps.
Ah, si Bibi. Hello, gahilak.
Itibi, itibi, mm, daddy.
Ay, sus. Ay, sus.
Asa man ka? Mm.
Matay, mga paps, mutuo mo masadili, mga paps, gasagol gyud akong gibati adto, mga paps, nga sa larong kalipay, nga murag excited, nga murag inana, mga paps, lagi. Mao to, mga paps, nga katong nakahigayon na gyud mig istoryahe ni Maymay, mga paps, mauna ni na ako siyang gi-interview nga giunsa nimo to, May, uy, biliba kay ko nimo, salamat gyud ni unto ka. Kuryoso man gud kay ko, mga paps, sukad from the start sa iyang pagsulod sa hospital nga giunsa siya mga inana, mga paps. Kutanan nako unsa man to, unsa man oras ka gasakit sukad nga gi-induce kay mga ana nga pagka alas diyes daw ga kuan na seven C M nya, pagka mga alas dose daw, mga paps, wa na ga nine C M na kuno, lami na kuno kay unto sa kasakit lagi, mga paps. Hasta sa iyang pag-unto, mga paps, gikutana gyud nako giunsa man to nimo pagkalaki nang gawas gyud siya bisag unsa og unto. So nga oh, mura kuno og kana mang nalibang nga ingangusog gid kuno kag maayo, mga paps. Nya dapat pud kuno naa kay breathing pattern nga dili ka pataka-taka og kuan kay na may panahon nga dili pa mobusog. Shout out day tuod ko ni Doc Claude, salamat gyud kayo, Doc, wa nimo pasagdi si Maymay. Siya gyud nagagiya, mga paps, manggod sa mga inana kano sa amo unto nga inana hunat jud may mauna nimo nagkana nya pag inagawas na sa ulo, mga paps, mawala na jud ang mga sakit.
Nakaingon jud bitaw ko, naminaw ko sa sugilano ni Maymay mga paps, nakaingon gyud ko nga di gyud na mga anak, sobra pas gituli. Usa pud tuod na akong gikutanan ni Maymay mga paps kung wala ba siya makalibang mga paps, kay kanang may pasagad tag unto niya ba mga paps ba niya lahi na day mo gawas inana. So so far mga paps, wala biya pud kuno siya ingon nga makalibang jud. Human na mo chika-chika mga paps, so, nanghipos-hipos na lang pud ko sa mga angay hipuson na nang iyang kilid mga paps, kay aron dili pud kay siya magalihok kaayo kay bag-o para bagyong anak mga paps. Gidada na ako siya utan-utan mga paps kay mao may ingon nga mas nindot gyud daw og mga utan-utan sinabaw basta bag-ong anak mga paps kay para mogatas. Pero mas lami jud daw ipakaon labig bagong anak mga paps kanang native chicken nga gitula bitaw mga paps, kanang butngan nimo og kapayas mo gyud na pira ka epektibo gyud kuno kaayo mga paps. Pero ang problema mga paps, wa man kay kay makita ang mga Bisayang manok aning syudad mga paps, maglisod man kog siknit kay napangitaon man kay mga paps, di man ta makapangawat din he. Mao ni giingon mga paps nga lahi na pod nga chapter sa among kinabuhi ni ni Maymay isip ginikanan. Kabalo kung dili sayon pero maningkamot mi kay kung nakaya sa uban siguro di pod siguro imposible na mo nga makaya pod, pero di gyud na ingon anak kasayon istoryahon, kinahanglan gyud ng mga sakripisyo, pero okay ra gyud kay mga paps. Lami man day kaayo pamation mga paps no nga magalantaw ka sa imong anak bitaw mga paps, kana bitong tulog kaayo, inosente kaayo sa kalibot, walang kaalam-alam sa mundong sinungaling mga paps ba. Before day ko mabiya ni Maymay mga paps no, kay mo-duty na pud ko sa akong panggabi nga shift mga paps. Ako din gi-shout out ang mga staff sa Saint Anthony Mother and Child Hospital from ato mga snapping nga security guard o sa mga nurses ug ni Doc Claude. Salamat kaayo Doc. Mga paps, aris ako kay mo duty na ko.
Hi guys, maayong adlaw din yung tanan dyan mga paps no. So karong adlaw di ay ako giluto nga sudan para ni Maymay. Mao na gyud ni ang gi-request sa uban. Nga sige gayon na mga previous video nako nga manok yun. Nakakita ra jud kog manok sa Carbon nga gi-shoutout din nako tuod mga atendero sa Carbon ug uban pang mga vendor diha sa Carbon Market no, mga followers nato. Salamat kay ninyo, daghan ding nakaila mga taga-subaybay nato. Mao na nagkaron ang akong gipalit niyang nila nga manok. Charing. Mao na nato ipakaon ni Maymay ron mga paps. Palit sa kapayas pero murag aksyon hinog lahi ra gitong bag-ong ibot pero may na lang na. Ito lang gipa gipalata ning kani ba? Ning kamunggay. Nya ay dugo, prito kay nako na laman loob man na. Nya tilawan nato. Ah, kini. Anan sa tuha kay kahalang. Ah, daog na ni. Daog na ni mga paps. Wala na laing paabuton o wala na laing pangitaon. Oh. <laughs> Mga pangtinulang manok para ni Maymay.
Pangitaon nako og paa mga paps kay ini iyang paborito mga paps. Asa ko tong paa to? Pangitaon pud kaayo. Ang isang paa. Asa gud to? Gigamay man gud nako tog hiwa siya guys. Mao ning kanina lang dara part na ra gyapon ni sa paa. Kaning mga unod-unod gud ba. May. Marika.
Why?
Mga paps. Kanong may may. O kinabuhi. Muutog usahay dili. Mga paps, ali. Nga ang tanin niyo mga paps kay bana nato ning bagong kuan, bagong umaso, bagong kuan eh. Bag-o ning ga
Ang itlog.
mangitlog na musa. So, ka pa naman. Di ka ni hinabaw man gud usahay ning di man gud ka ni hinabaw na.
Nakapangawat siya manok.
Idol katong kuan ba katong followers kay daghan din followers sa Carbon lagi.
Kay
Ang ang gipalitan nako ani followers kayo nya hantos na hasta mga silingan. Ah, followers kay memorize kini lang sa bulbong bubungon.
ano?
Boss.
Ang bilang itong isa.
Boss, lami kayo tong yung manok humo kayo ba? Hindi gulang.
Malangutan sa likod ba? Gimingaw.
Pohon og pohon og maka kwarta na sad ko, balik ko busing. Salamat kito niya mga taga Carbon vendors nga followers sa Secure Biners. I love you. Di ba ko sabaw? Daghan man ka ano. Bahala og di nimo tiwason ng kanon ako di tiwas anak. More on kapayas gid siya mga paps. Kani atong vlog ba mura naman tag pinaturupang.
Naros pa eh.
Ako na na imong kuan, ako na na imong kanon, kana rang kapayas kanon. Iwa mo kung naikog mo ninyo magpatan-aw mga paps. Ikog pa. <laughs>
Hmm, na lugar. Napadoon ko. Liliwag gamay. Ang kamera.
Ah, di ara. <laughs> Kan na na ari na nimo kanon.
Liso lagi na siya.
Hmm, hapit, hapit.
Anak, nimo.
Basa dagay na ko. Ari nimo kanon be. Higop og sabaw, nya kanang kapayas tinud ah.
Ang kasabay mo na.
Ngadto ta mga paps. Mura mag ako'y nanganak aning kauna, ako'y nangusog. May man gud ang manok ni Busing sa Carbon. Wala ko kay wa may gaila-ila ni Busing pero basta mga gwapo diha nga namaligig manok Bisaya sa Ro Building one.
Wala discount.
Ganahan si Maymay sa inyong manok, wala ba ko na discount sa sunod bisag makalibre ba og buy one take one. <laughs> Mga paps, ano sa tataman? Next, ang tangi ang next update ni Maymay na musa. <laughs> Salamat, salamat. Gipaningot in tawon. Anak yun, kaon yun.
Kaya ang lawas na
Mga paps, bisag unsa pa nang laaga ug bisag asa pa kang lugaraha mo punta. Mapasinulog man ang event mga paps ug unsa ba diha di gyud nato kalimtan nga magpahumot sa U D Perfume You're the Man from K and K Essentials mga paps. Lahi ra man gyud ning mulakaw ta mga paps nga with confidence bitaw mga paps. Okay, kabalo man ta nga naa ta gapahumot ta sa U D Perfume You're the Man from K and K Essentials mga paps. Ug kaning gigamit pud tuod ni pukang mga paps, amo ni ang pang female perfume. Uh, you are unique mga paps, two hundred ninety ra gihapon ni mga paps, fifty milliliters oil based na. Unsaon pag-order mga paps, na ang link sa comment section. Unsa pa may inyong gihulat, arats nang mag K and K.